Lando.
Renante.
Pangalan mo, Lando. Reynante. Oh, yeah. Sagot eh. Sagot eh, no?
Yung mga batang taga saan? Tay, sakay na kayo, tay.
Oh, pasok na kayo, pasok, pasok. Huli namin kayo kahit nasa harap pa kayo ng bahay.
Reynante.
Huwag na kayo gagala, ha?
Renante, Renania.
Mhm.
Ayan, up.
Ano yun? Lolo?
Wala, wala mo yun. Ito, ito.
Hop! Hoy! Tumigil kayo saglit lang.
Putlong pala, ha? Ilan taon na kayo? Sigurado ka?
Kami dito kayo. Ilan na kayo?
Kayo yata yung nagsitakbuhan dun sa circle eh.
Ay, hindi po. Taga-pag-ibig kami. Ilan na kayo lahat?
Ah, ba't andante kayo?
Naghanap lang po pagkainan.
Naghanap lang po kainan.
Ikaw, ilan taon ka na? Oh, minor de edad kayo eh. Ikaw, eighteen.
Baka nakainom pa yata kayo.
Ikaw,
Umuwi na kayo, umuwi na.
okay na kami kaya, dyan lang kami kaya sa kabila. Taga Bilosa ako kaya.
Umuwi kayo, nakainom pa eh. Apat na kayo dyan. Bago pa kayo nagbalentong, eh, nakakawa magulang nyo.
Sabi mo, pag-ibig.
Hindi sila. Ako taga dyan lang ako kaya. Kaya sabi ko dito, may kainan dito sa kabila.
Ilan taon ka na ba?
twenty po.
May I D ka.
twenty.
Oo, oh, twenty ka.
Nakaboto na nga kami kaya. Nakarehistro na nga kami. Voters, wala lang I D.
Okay talaga dito. Talaga.
Kayo, para sa kapakanan nyo yan.
Oo nga ako eh. Kasi kaya
Hindi yan para sa amin.
Huwag kayong magagalit pagka sinisita namin, ha?
Tinan mo nga.
Opo, alam po namin yun.
National I D po yun, wala po kasi dalang I D eh.
Hindi, wala akong...
Hindi malalaman niya kung ilan ilang taon yan.
Kasi nga, mayroong mga issue ng kabataan na aabuso.
Basta magkakwentuhan lang kayo, ha? Apat na, nakainom pa kayo. Maaksidente kayo, nakakawa magulang nyo.
Apat pa kayo. Nako.
Kaya pagka sinisita, huwag kayo magagalit.
Para sa inyo rin yun, kabutihan nyo yun. Mamaya, mapatrobol pa kayo dyan.
Ingat po kayo, kaya.
Sige. Ayun, sinita namin yung mga kabataan na pasaway. Okay. Alright.
Ako pagdating natin sa gitna, pero sipag.
Ay, mga ba, mga joke lang. Ah, hindi. Mga
Nako, huwag na yan, mga itlogan. Magulo yan.
<laughs> mga itlog ang baka. <laughs> Ayan po. Kami po ay nagro-roving dito sa pabahay.
Ayun, nasa may kanto ang kanila, oh.
Ayun.
Nasa iskinita. Isipin mo sa iskinita niya.
Meron dun eh.
Hindi nawawala yun.
Ayan oh. Takbuhan sila oh.
Natangay po.
Uh,
Ito, hulihin natin.
hmm? Hindi. Mga minor de edad ba to? Hindi naman.
Hindi.
Ha?
Mukha lang.
Kapal na yun. Kapal na yan. Tumakbo yung mga yun.
Yan.
<laughs> Huli.
Yan, dyan ka dumaan. Patay, magpatay ka ilaw dyan para makita natin mga kabataan.
Paano?
Hop, hop.
Ano?
Ayan po. Ayan, ito na. Huli na to. Huh? Sita.
Ay, kayo. Saan kayo?
Ay, sakay, sakay, sakay.
Sakay, sakay, sakay dito.
Sakay, sakay, sakay lang kayo.
Sakay, sakay, sakay.
Ha? Sakay, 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 sakay. Ito, matitigas ang ulo niyo eh. Yan, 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 yan.
Tay, ikaw, tay.
Ikaw, ano ka? Punta ka muna ng barangay. Halika dito. Ha?
Ha?
Maglalaro ka? Anong oras na?
Saka, saka
Saan ka na uwi?
Saan na?
na uwi.
O, eh, ba, di ba tayo may curfew?
Okay ba? Ano sabi, di ba? Doon sa barangay, malakas ang wifi.
Tara, tara.
Sakay, sakay, sakay.
Ayaw mo rin umuwi eh.
Ayaw mo umuwi. Aga na, halika dito.
Umuwi ka na.
Gagawin na, uwi na. Dadala ka namin sa barangay.
Ano kasi? Mamaya pagbalik namin dito, wala na kayo dito ha.
Talaga itong mga tao, napakatigas ng ulo.
Babalikan namin ito maya maya.
Mamaya, pag lumabas natin alas tres, lahat makita natin kabataan dala.
Hmm, dakma. Ayun pa, ayun pa, ayun pa, ayun pa, ayun oh, ayun oh.
Warning na namin kayo.
Ano?
Ayun oh. Hindi tayo nakikita niyan eh, patay ilaw natin eh.
Baka hindi lang yun,
Takbuhan niya pag nakita niya.
Naabutan to ah. Ay, mga batang ko, ano?
Hop, hop. Hop, hop.
Dep, baba ka, Dep.
Bigyan mo nga yung mga yun.
Hindi ko mabuksan. Taga saan kayo? Anong oras na? Anong oras na nga? Oo nga. O, ba't oo nga ka lang, oo nga, hindi naman ikaw tinatanong. Ba't tayo pa uwi? Ilang taon na ba? May curfew tayo ngayon. Hindi, bumili kayo ng pagkain nyo, kainin nyo sa inyo. Ha? May curfew. Bumili kayo ng take out nyo na lang. Take out nyo, anong oras na?
Para sa kapakanan nyo naman yun eh.
Tatlong ham silog tapos isang siomai rice.
Ikaw, Toy. Diyan ka nakatira.
Hindi, doon. Nakatay lang ako.
Take out din ha.
Tapos uwi na kayo ha.
Oo, pasensya na kayo talagang. Para sa kapakanan nyo naman yon. Hindi para sa amin yun, para sa inyo ha.
Sige.
Ha?
Bata.
Hello. Ay! Sakay kayo dito, sakay. Sakay kayo. Ha? Anong ride? Ilan taon ba to?
Sinabi na ako ya.
Ilan nga taon to? Ha? O, labing-siyete na raw siya. Eh, ilan taon ba ang karpyo? Ay, teka. Ilan taon ba ang karp kinakarpyo? Ito, ito, ito.
At saka dapat kayo nakuha, hindi minor de edad kasi may curfew ang minor de edad.
labing-siyete, labing-niyebe. Eh, minor de edad ka pa eh. labing-siyete eh, minor de edad yun. eighteen pataas pwede. Ano? Uwi ka na ha. Diyan ka nakatira. Diyan ka nakatira. Hmm, sige.
Ano pagkapagbalik namin mamaya dyan, alaunat na dyan pa kayo.
Ay, dampot yan.
Pakasisyan tayo mamaya. Mamaya pagkatulog ko doon, pagtitira lang natin doon si Juan. Dalawa lang tira natin.
Oo.
Pagbalik dito, wag
Uh.